Oh, sige na. Tapos na. Ano yan? Ganito, punta ako sa ano, sa bahay ng kaibigan ko. Dito. Sa likod lang. Sa may malapit sa school. Ayan ang school. Ayan oh. Kasi may ipapatahi ako. Layo pala. Ah, let's change gift.
Kaya tatakpan mo ang mukha, takpan mo mukha natin.
Hmm.
<laughs> Wala niya kang ka talaga.
Gift. One, two, three. Oh, sige na. Tapos na. Ano May binigay siya sa akin, guys. Ayan. Ang layo pala ng bahay nila. Ang init pa. May hinatid lang ako. Ayan kaming magkaibigan. Damayan sa init. Ayan. Yan ang tindahan. Laundry, tahian. Yan ang pa palaruan. Ayan dyan. Ayan. Ayan ang mga may mga bulak. Ayan. Sa bahay. Ayan ang mga taong laagan. Kahit saan lang makarating. Yan lang guys. Bye.